Hoy, BH, napanood mo yun? Nagkasama-sama silang tatlo. Ano naman nangyayari ngayon?
Oo. Ako pa, mahuhuli, videographer. Oh, andun ako eh.
Ah, ando ka?
Asa comsec ako. Nanood ako niyan, mga batang helmet. Kung napanood nyo yung live kanina ni Doc Cielo Magno, guest po doon si Dean Heidi Mendoza.
Ay!
Siyempre, ex-commissioner natin yan ng COA, di ba, videographer?
Mm.
At siyempre, andun din si Madam Sass.
Mm.
Madam Sasot, di ba, videographer?
Akalain mo yun.
Kilalang kilala natin yan si Madam Sass dahil talagang ano yan, videographer.
Oh, defender of the universe.
Isa yan, oo, of the universe.
<chuckles>
Na kasabayan ni La Maharlika, di ba?
Oo.
Pero di ba, sige, eto yan, no? Mahaba yan, mga kabatang helmet, yung segment na yan. Ang ganda talaga ng balitaktakan, videographer.
Hmm.
Ang ganda ng paliwanagan. Talagang hindi siya scripted.
Hindi.
Kaya talagang ang sarap manood kasi talagang paliwanagan siya eh.
Hmm.
Pero di ba, mga batang helmet, wala pa kayo napapansin? Di ba nung nakaraang buwan, si VP Leni, tsaka si PBBM, di ba?
Ano? Mm.
Nagkasabay sila doon sa Sorsogon, di ba?
Oh, pumunta si BBM dun, eh, hmm.
Nagkamayan naman eh, di ba? Respeto. Tapos yung nagkaroon nga, sabi ko sa inyo, nagkaroon ng concert sa Malacanang isang araw.
Hmm. Oh.
Yun nga yung para sa ano, yung sa pelikulang Pilipino, Videographer, parang musika, ganun-ganon.
Ay. Oo, walang bastusan?
Wala, talagang plainly concert nga nung para sa mga artista ba.
Oh.
Tsaka yung sa MMFF nga, videographer.
Oh. Ah.
Andun si ano, si Sen Kiko. May picture pa nga sila, di ba? O, di ba? O.
Ay, oo nga, oo nga.
May picture nga sila ni PBBM at saka ni Madam, oo, ni Madam FL, di ba?
Mm, Liza. Mm.
Oh, mga batang helmet. Tas eto, yung live ni Prof. Doc Cielo Magno. Ang guest si Madam Sass, di ba?
Oh, anong nangyari?
May nabasa din akong ano, post sa FB na ano na bang nangyayari?
Mm.
Ano, ang sabi pa nga dun eh, what's happening, di ba, videographer?
Bilog ang buwan.
Ang masasabi ko lang dyan, mga kabatang helmet, di ba sabi ko nga sa inyo, wala tayong titingnan na kulay.
Oo.
Basta ang inaano natin, pinaglalaban natin, eh yung karapatan ng lahat. At para sa ikauunlad at ikakaganda at ikakaangat ng buhay ng sambayan ng Pilipino. Yun naman din ang ano ni VP Leni.
Yes.
Basta para sa sambayan ng Pilipino.
Go yan.
Pero hindi ibig sabihin nun na parehas tayo ng political view.
Ay, hindi.
Yung tipong hindi tayo makakalimot, di ba, videographer?
Mm.
Sabi nga, di ba, never again, oh, di ba?
Oo naman.
So, ayan nga mga kabatang helmet, wala namang masama kung magkamayan. Respeto kasi yon.
O kasi tao lang naman, 'di ba?
Yes, wala ding masama kung mag-guest ka, mag-interview ka.
Oo.
Di ba? Mas maganda nga yung nagkakapalitan kayo eh, videographer, ng pananaw, ng paniniwala, para malay mo, di ba?
Oo.
Ah, ganun pala yung pananaw nila. Kaya pala sila ganun kasi ganun pala yung point of view nila. Oh, sila din, sana ma-realize din nila na ito yung pananaw natin, ito yung point of view natin, kaya ito yung pinaglalaban natin. Di ba?
Mm.
Tsaka ang ganda ng talakayan talaga kanina, videographer. Nag-agree sila dun sa mga aspeto, dun sa mga punto, sa mga puna. Diba? At least, diba, videographer, naliwanagan, nalinawan yung mga issue.
Hmm. Oo, tsaka
Lalo na yung mga fans-fans na yan.
Oo, tsaka walang bastusan. Walang name calling. Oh, walang gano'n.
Diba? Oh, ano masasabi ng mga troll?
Ang troll bastos 'yan, eh.
Ay, Diyos, kaya nga, diba? Ano masasabi ng mga troll ngayon?
<chuckles> Pwede palang hindi maging bastos.
Pero, di ba, videographer, nga, sabi nga ni Doc Cielo Magno, wala naman tayong tinitingnan na kulay, videographer.
Hmm.
Basta yung, kung kailangan nating himayin, busisiin, itong mga nakikita nating mga mali, anomalya, eh, kailangan, di ba, magsalita tayo.
Oo. Pwede naman, eh.
Di ba?
Mm.
Kaya, congratulations talaga sa live kanina ni Prof. Doc Cielo Magno at syempre kay Din Heidi Mendoza.
Yes. Hello po.
Nako, si Din Heidi, ha. Nako, talagang, ano, videographer, suportado natin yan. At syempre, congratulations din at salamat kay Madam Sass.
Oo. Oo.
Nag-appear siya dun eh.
Oo.
Diba?
Kinaya niyang mag-appear.
Diba? Yung katapangan din niya, nag-appear siya.
Oo, oo.
Kasi, di ba, videographer, ikaw mag-a-appear ka sa kabilang kubol, <laughs> di ba?
Pero oo. Kubol, oh, <chuckles> kaya mo?
Yung guts niya, nandun, para i-explain din yung point of view.
'Di ba?
Kaya, clap, clap, clap sa lahat, di ba, mga batang helmet.
Oo.
Ano?
Basta ang ano diyan, 'pag umapir ka kay Doc Cielo, kay Dean Heidi, walang bastusan.
Oo. Tsaka talagang, tsaka videographer, wala talagang ano, bastusan.
Walang name calling 'yan.
Talagang may respeto kanina yung live.
Wala, wala. Oo.
Hindi siya yung kagaya ng ibang mga Zoom meeting ba?
Malayang talakayan, matalinong pag-uusap, hindi bastusan.
Oo, malayang tayo. Oo. Yes. Talagang ano, may ano siya eh, yung tipo nakabuild ng rapport at may, yes, may sense at may kaliwaan talaga ng palitan ng kuro-kuro, palitan ng mga opinyon.
Oo, may sense. Hmm, palitan ng ano. No, ng tama, ha, hindi yung minamali, oo, walang fake news diyan.
Yes, videographer. Walang fake news dyan. Oo, talagang hinimay nga nila, di ba? So, ayan nga.
Oo, kaya nga siyempre 'di ba, babantayan naman din natin kung ano yung lalabas na fake news tungkol diyan.
Naku, ayun na naman ayun na naman tayo eh.
Eh, siyempre.
Malamang sa malamang may mag-spice. Pero ayun nga mga bata, helmet, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat po ng mga ina-upload namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang book niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O, diba? The world is healing.
Yes.